Kapag nawala ang isang mahal sa buhay, anak man o kapatid, parang gumuho ang buong mundo. Walang salita ang sapat para ganap na maibsan ang sakit. Pero sa gitna ng dilim, may ilaw na pwedeng maging gabay, ang karunungan ng pananampalataya at kapayapaang dala ng Stoicism. We are not given control over external events, only our responses to them. Epictetus. Hindi natin hawak ang takbo ng buhay, lalo na ang biglaang pagkawala ng mga mahal natin. Pero may hawak tayo sa kung paano tayo tutugon. Pipiliin ba nating malugmok o gagamitin natin ang sakit bilang paalala ng kahalagahan ng bawat sandali? The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Psalm 34:18, Hindi ka nag-iisa. Sa oras ng pagdadalamhati, ang Diyos mismo ang lumalapit. Hindi mo kailangang maging matatag mag-isa dahil ang tunay na lakas ay minsang matatagpuan sa pagluha, sa tahimik na panalangin, at sa pagtanggap ng kagustuhan ng Diyos. Ang Stoic ay hindi manhid. Hindi ito pagtanggi sa emosyon, kundi pagkatuto kung paano haharapin ang emosyon ng may dignidad, pananampalataya at pagmamahal. Ang tunay na pag-ibig ay hindi natatapos sa kamatayan. Sa bawat alaala, sa bawat dasal, buhay sila sa puso mo. Gamitin mo ang sakit na ito hindi para sirain ka, kundi para paalalahanan kang mahalaga ang bawat araw. Buhayin mo ang diwa ng anak o kapatid mo sa mga ginagawa mong may kabutihan, pananampalataya at pagmamahal. Panginoon, sa gitna ng sakit, turuan mo akong magtiwala. Palakasin mo ang puso ko at yakapin ang di ko maintindihan. Gawin mong ilaw ang alaala ng mahal ko upang ito'y maging lakas ko sa bawat araw.